Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Kasama mo ang serbisyo ng pagsusuri system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa korporasyon. Tingnan natin ang bawat indicator ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong tingnan ng mabuti ang lahat ng mga indicator ng korporasyong pinag-uusapan. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Axsome Therapeutics Incorporated, ticker A X M. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Mayo dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Axsome Therapeutics na bibilang sa subkategory Neuro, animnapu't apat na kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri na napakarepresenta. Titingnan natin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus walo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay isa punto anim puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita na ang average na marka para sa stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa minus na rating, walo punto lima puntos para sa kumpanya Axsome Therapeutics Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Axsome Therapeutics Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Axsome Therapeutics nagpakita ng pagbabago ng tatlumpu't apat punto lima porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na isang libo isang daan at dalawampu't tatlo punto anim porsyento. Market capitalization ng kumpanya Axsome Therapeutics Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars lima punto isa pito bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay animnapu't pito bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto zero lima bilyon, na may book capitalization ng subkategory na U S dollars dalawampu't siyam bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Axsome Therapeutics Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay pito punto pito apat siyam percent. Ang book value ay zero punto isa anim siyam percent.
Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollar zero punto isa siyam lima bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagbook ng capitalization ay umaabot sa tatlong daan at siyamnapu porsyento ng kapital. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa mga kita ay zero. Average sa subcategory zero. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawang daan at pitumpu't walo milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay paunang U S dollars walumpu't lima milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay labindalawa. Ang average para sa subkategory ay apat punto dalawa. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apat na daan at tatlumpu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang margin ng mga benta ay minus animnapu't apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na minus labing-anim na punto apat porsyento. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay apat punto dalawa isa siyam porsyento, na walumpu't apat porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay pitong libo limang daan at pitumpu't apat libong dolyar. At para sa subkategory, apat na libo isang daan at dalawamput apat thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus apat na daan at pito punto tatlo libong dolyar. Na may average para sa subkategory, minus isang daan at animnapu punto apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos.
Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars anim na daan at tatlumpu't tatlo libo. Subcategory, siyam na daan at pitumpu't pito thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay isa zero, apat porsyento, na may average para sa subkategory na lima punto pito porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't apat porsyento para sa kumpanya Axsome Therapeutics. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang limampu't anim porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at lima. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars isang daan at pitumpu't walo. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng sistema ng sanggunian sa pagsusuri ng stock, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri sa seguridad Axsome Therapeutics Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng Stock GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng sell order sa U S dollars isang daan at lima punto zero pito bawat share. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang rating. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamantayan sa pagsusuri, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa siyamnapu't isa punto pito tatlo. Ang stop loss ay nakatakda sa isang daan at labing walong punto apat isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang deal kapag natapos na ang pangangalakal sa Hunyo dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, L L L, magiging pangunahing buy order. Ang video para sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ay tunay na pinakamahusay na madla sa buong planeta.